Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nakakatakot na nga na po ngayon, ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang sinasabing liligtas sa koponan ng Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po mga katrops, nahirapan ng Golden State Warriors sa kanilang game ngayong araw laban sa Portland Trail Blazers, sa hindi nga po dito paglalaro nila Klay Thompson, Draymond Green at Gary Payton the second ay nagawa pa rin naman nga po nilang makuha ang panalo sa score na one hundred to ninety-two sa pangunguna nga po ng kanilang mga players na sina Stephen Curry na nagtala nga po ng twenty-two points, seven rebounds at eight assists at si Jonathan Kuminga na kumuha ng nineteen points. Nag-step up pa rin naman nga po dito sina Andrew Wiggins na nagtala nga po ng fifteen points at si Trayce Jackson Davis na kumanara naman ng ten points, eight rebounds at four assists. At dahil nga po sa kanilang pagkapanalo ay umangat na nga po sa forty-five wins at thirty-five losses ang kanilang kasalukuyang record kung saan sila na nga po ang top nine sa standings ng Western Conference. Bukod rin nga po dyan ay naipanalo rin naman nga po nila ang siyam sa kanilang huling sampung laro ngayong regular season. Ibig sabihin, isa na nga po sila sa mga pinakamainit na kupunan kahit man inaasahang makikipagsapalaran sila sa darating na play-in tournament. Meron na rin naman nga po silang hawak ngayon na napakalaking momentum kasunod ng kanilang pagkapanalo. Kaya may ilang mga N B A analyst na nga po nagsasabi na isa na nga po ang Warriors sa mga pinakinakatakutang team sa postseason. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinasabing liligtas sa koponan ng Los Angeles Lakers. Since nga po mga katrops hindi pumabor sa Lakers ang ilang mga games ngayong araw sa N B A, ay bumagsak na nga po sila sa ikasampung pwesto sa standings ng Western Conference. Ibig sabihin, kapag nanatili nga po sila sa pwestong ito hanggang sa matapos ang regular season, ay kakailanganin na nga po nilang manalo ng dalawang magkasunod na beses sa play-in tournament para makapasok sila sa playoffs. At ang mahirap pa dyan ay gaganapin nga po ang lahat ng kanilang mga susunod na game sa labas ng Crypto dot com Arena. Ibig sabihin, puro nga po road games ang kanilang magiging laban. At kung sakasakali man nga po na maipanalo nila ang mga ito, ay malaki na rin naman nga po ang posibilidad na makalaban agad nila sa first round ng playoffs ang ating defending champions na Denver Nuggets. Kaya kailangan na kailangan nga po talaga ng Lakers ng mga manlalaro na magliligtas sa kanilang kupunan. At ayon nga po sa ilang mga fans at analyst, ang nag-iisang player lang naman nga po na posibleng makapagligtas sa kanilang team ay walang iba kundi si Jarred Vanderbilt na meron para naman nga pong tinatamong injury ngayon sa kanyang paa. Bagamat man nga po hindi ganon kalaki ang naitatala nga po nitong opensa ay grabe rin naman nga po ang impact nito sa depensa. Since siya nga po ang pinapabantay nila sa best player ng kanilang kalaban, kaya dapat na nga po talagang pabilisin ng Lakers ang pagpapabalik ng kanilang manlalaro.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.